Hi guys! Welcome mga katulak. Nandito kami ngayon sa Abu Dhabi Central Terminal Station. Dito kami mag-aabang ng libreng sakay sa papuntang Sheikh Zayed Festival. Ito yung bagong pasyalan dito sa Abu Dhabi. Sama ko ngayon si Katulak Swipe. Ngayon, wala pa yung bus kaya mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng bus. Wala pa rin akong idea kung ano yung idea kung saan yung lugar na pupuntahan natin. Pero tinatawag nila yung Mini Global Village. Parang sa Dubai na Mini Global. Kaya check na lang natin. Let's do this. Push! So yun nga po, nandito na tayo sa final destination natin. Ito yung tinatawag nilang Mini Global Village. So Sheikh Zayed. Oh, picture, picture pa, Sheikh Zayed Heritage Festival. Ayan, medyo niluluwagan na nila ngayon na yung local tourist ngayon dito sa Abu Dhabi. Kaya dito, tara, pasukin na muna natin to. Let's do this. Push! Push! Guys, ayan, 5 dirham. 5 dirham lang yung ticket.
Ay,
Well guys, as you can see, pagpasok nyo rito sa Sheikh Zayed Heritage Festival, well, makikita nyo, entrance pa lang, pangmalakasan na. Napakaraming kumukuti-kutitap na ilaw sa daanan. Ayan, makikita nyo. Ganda guys, oh. Ayan, ikutin natin guys. Ito pa lang yung entrance. Yun, oh. Dahan-dahan natin. Dahan-dahan.
Ayun, no? So guys, level 2 ng pailaw nila. Yan oh, ganda oh. Meron siyang violet, white, ayan oh. Pero ano to, mga Christmas light. Well guys, the concept of this Sheikh Zayed Festival ay meron siyang pasyalan. Meron din siyang mga tindahan habang minumulat nila tayo sa kultura dito sa UAE. Meron din siyang kainan. Talagang mabubusog ang mga mata nyo rito kaiikot sa ganda at daming mabibili rito sa lugar na ito. Yan guys, yan yung mga produkto o sample na ibinibenta rito sa loob ng festival. Yan, napakarami niya. Meron siyang iba't ibang klase. Meron siyang pickles. Kapare, what's that?
Hello. Hi, try cheese. تفضل يا شيخ.
Meron din siyang iba't ibang uri ng damit na gawa sa iba't ibang bansa. Yan, sample po yung mga kala mo nasa Divisoria.
جربوا منتجات بلدنا يا شيخ، عرض كويس يا طيب.
Mga suki, tel, mga suki. <laughs> Guys, may there's a free gawa, no? Gawa. So, pinakatin nila rito sa Arabic tea. Thank you. Shukran. Yan, mga tindahan siya guys dito. Itong section na to, merong mga wallet. Yung Ferrari. Yan, mga Cutix. Mga beauty care. Meron din siyang beauty care dito ha, sa loob ng Global Village to. Bagay ba?
تفضلي madam. Yung mga bag.
Ito, mga chips.
اهلا وسهلا.
Chips, no? Pistachios, no?
Almond.
Almond? Almond. What's that? Sir?
You want try chips?
Chips?
Yeah, chips.
Yan, chips. Libre.
تفضل.
تفضلي يا طيبة.
Chips, guys. Parang Mr. Chippy. Tapos almond. Almirez!
Yan guys, ang ganda ng mga display nila rito. Iba't ibang klase ng gamit nila nung mga sinauna ito. Eh, meron pang kanyon. Yan, kanyon. Saka mga lampara. Tapos, dito sa likod natin, merong tumutugtog. Yan. Silipin nila, magagaling sila. Masasarap pakinggan yung ano nila. Yung tugtog nila.
Dear visitors, we present to you now the Emirates Fountain and Laser Show.
Alright guys, nandito na tayo sa Kid Nation naman. Ayan, Kid Nation. Pasukin natin siya. Ito yung entrance. Alright. Titingnan natin kung anong meron dito. Pasok tayo guys. Mga katulak, sulit naman siguro yung pagpunta nyo rito dahil kasi hindi nyo kaya halos ng 3 oras para tapusin yung buong lugar. Ito, kagaya niyan. Mga Kid Nation. Nakita nyo yun, may pasayaw. Tapos, iba't ibang lugar guys, iba't ibang bansa. Yan, no? Yan, no? May malaking elepante rito. Yan, no? Yan. Yan, no? Galing, no? Meron dito.
Wow, very well.
Yan.
Yes, yes, yes. No, but now we have to go home. It's very late and my mom is waiting for us for dinner.
Wait, wait. I want to give you something.
Guys, ito iba-ibang bansa guys. Tignan nyo. Iba-ibang kulay yung pagkakagawa. Nandito tayo sa Russia. Tapos yung harap. Italy muna pala. Italy. <laughs> Yan, Italy. Yan, Italy. Ganda. Tapos dito tayo sa harap, yung inuna nila. Hindi dito kanina nakita. Yung pagpasok nyo sa entrance, ito yung makikita nyo, KSA, Kingdom, Saudi Arabia. Siyempre, yung dito naman sa kabila. Ito. Siyempre, yung lugar natin kung nasan tayo, United Arab Emirates, UAE. Yan guys, oh. Yung Burj Khalifa. Yan. Tapos, lipat tayo rito. Meron silang design ng Australia. Tapos dito sa kabilang side, meron silang Land of Biryani. Yun, oh. India. Ganda guys, no? Yan, no? Yung kaninang may elephant, India pala to. Tapos, of course, sino bang hindi makakalam nito? Alam niyo na to siguro. Walang bata at walang matandang hindi nakakalam nito. Pyramid of Egypt. Yan, Egypt. Yan, yan ito. Ito yung pangalan niya. Yun, oh. Egypt. Yan, Egypt. Tapos, lipat naman tayo rito sa ito. France. Yan, France. Parang kumuha lang sila ng mga ilang structure na sikat sa mga bansa, yung nilagay nila rito. Yung kagaya nito. Ito sa France. Tapos itong UK. Ito UK. Ito UK.
Ito, nakikita ko to dati, hindi ko lang <laughs> nakalimutan ko yung pangalan, yung clock na yan. Ito, ginawa nila ng replica yung mga istruktura. Ayan, dito UK. Ayan. Tapos ito, mayroong libreng parang fire station. Tapos barber nila. So, yun po mga katulak, mukhang nabitin kayo. Abangan na lang natin yung part 2 nitong Sheikh Zayed Heritage Festival. Kaya maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po muna. Please like and subscribe po mga katulak. Maraming maraming salamat po sa panonood. Push lang po ng push, tulak lang ng tulak. Laban lang po tayo sa buhay. Bye-bye!